Hello! Ayan. Good morning mga guys, mga ka-chops. At sobrang init. So, kukuha tayo ng harvest time na naman tayo ng sitaw. Ayan, nakita nyo. Ang sobrang init, hindi ko makita yung binibidyo ko. Ayan, yung sitaw. Pwede na daw ulit kami mag-harvest. Ako. Sabi ng mister ko. Ayan, no, nasa labas pa. Nasa labas yung sitaw. So, kukuhanin ko na. Harvest na tayo. Ang cute naman. So, ayan. Ayun yung dati naming, ano, tinayong garden, gardenan. Kaya lang, aayusin niya pa ulit kasi nga, inalis niya yung mga talong doon, hindi naaarawan. Ayaw mamunga. So, dito namin nilagay yung mga talong. Ayan, no. Ayan, may mga talong. Talong, kamatis, at sitaw dito. Ayan, ayan. Oh, lagi na kaya kami may talong na nakukuha dito. Harvest time na naman yan. Ayan, no. Malapit na naman. So, ayan. So, samahan niyo ako. Kukuha na tayo ng sitaw. Putulin ko na raw dito. Ang hirap palang putulin to eh. So, ayan.
Ang hirap. Ayun.
Ayan.
Ito na.
So, pipitasin lang naman ng ganyan. Ayan, may okra pa kami. So, update lang dito sa garden. Asan pa? Ayan, nakailan na ako. Nung nakaraan, di ba, nagluto ako ng sitaw, adobong sitaw. So, ayan, parami ng parami. Ito, to, ay, may liit pa. Paliit pa to. So, ayan. May okra. Ayun yung okra. Tapos yung mga talong. Ayan. So, ma-harvest na naman namin yan sa susunod na araw. Yan. So, yung iba dun banda, gumaya na rin yung mga taga rito. Yan, nagtanim na rin sila dyan. So, ayan. Ayan, oh, ayan. Mga nagtanim na rin sila doon. Yung mga banda-banda doon nakatira.
Oh. Mahal ang sitaw ngayon. 5 piso, 20, 5 piraso, 20.
Oo, mahal nga yung sitaw ngayon. May nabili sa amin pero ayaw na namin munang ipagbili kasi gugulayin na lang namin.
Mahal ang sitaw ngayon, 20, 5 piraso.
Or may pagbibigyan lang kami. Ganun.
Ayan, dumadami na. So guys, ito ang aming update sa aming gulayan. Harvest time kami ngayong umaga. Ayan, umaga. Anong oras na nga eh? Tanghali na rin.
Ano pa kami tanim, ha?
Ah, di ba nakarami? Tas may kamatis dito. Kamatis, okra at talong, tapos sitaw.
Pa kami ng kamatis, ano, bibili.
So, ayun yung mga nakatanim dito.
Ayun, kamatis din.
Dun sa kabila, gagawan niya pa ulit kasi nga namatay yung...
Eh, may talong tayo doon tsaka okra.
Ayun, may talong pa pala dun tsaka okra. So, aayusin niya lang kasi 'di ba nung nagkaroon kami ng patola.
Ayun, kamote yun ah. Kamote kahoy.
So, may kamote pa pala kami. 'Di ba? Biyaya ng Diyos. Oh, 'di ba? Magaling lang talaga siya magtanim kaya lagi kaming may bunga. Ayun, may talong oh. Ang laki na nung talong. Oh, ayan. Selfie sa gulayan. So, ayun na nga guys. At kung bago ka lang sa aking channels, subscribe and like and share mo na rin ang aking channel. Okay, ang init po. Oh, ang ganda-ganda nung araw ngayon, pero napakainit. Kamote pa pala kami. Tapos, eto na raw yung kamatis. Asan yung bumubunga?
Ayun oh.
So, may namumuo ng kamatis dito.
Ito pa sitaw oh.
Yun, nasa likod pa. Okay, lalabas na kami. Ayan. So, update kami sa aming garden. Meron pa pala dito ang bunga sa labas. Ayun, no, may talong pa dun, no. Pero pipicturean ko lang, hindi ko pa i-harvest. Ayan, no. Yun, no, diba?
Ito pala, hindi natin nakita oh.
Ayun, no, may talong na. Lalaki ng talong, no.
Hindi pa yan, ito pa pwede.
Ayun.
Lalaki pa yan.
So, dito naman kami sa kabila.
So,
Ayan. Yan sa amin din tong tanim. Ayan. Okra, talong din. Kaya pala ang dami namin talong at okra. Ayan.
tubo lang ito yung movie.
Meron ng malunggay. May malunggay kami. Pero doon sa kabila, hindi na sa atin yun, di ba?
Alin? Ito sa ano, tataniman ko yan.
Eto.
Kaya yung dito na.
Eto sa amin pa rin to. Ito yung una naming garden. Pero aayusin niya daw ulit. At nandito. Hello, YouTube! Kamusta na, bunso? Kamusta na, bunso? So, ayan, ayan.
Ayan. So, siya naman ang tagatanim. So, siya na ang mag-ani. Ano yan, may uod. Ang laki ng okra. Ano yan? Hindi na pwede yan.
Hindi yan. Kuha ko ng buto yan.
So, yung okrang malaki, kukuha na niya ng buto, tas itatanim niya daw ulit. So, ganun pa lang dapat.
Palit ko dyan eh.
Ayan. May malunggay kami. May talong. May okra. May sitaw. Kamatis. Kamote. Ano pa ba? So, ang daming okra, oh, be, patingin ng okra, be. Pakita mo yung okra. Ang dami. Fresh from the farm po. Lagi-lagi niya yan dinidilig. Bubunga na daw ulit yung aming, ayun, may sili pa. Ayun yung sili namin. Ang inalis lang niya dyan, yung patola, no?
Gaganda na.
Ayun, no, sobrang laki ng mga patola. Okay, tama na po. Uwi na kami. Hi guys, ito yun na nga guys. Andito na ako sa bahay. Nakauwi na kami. Galing kami sa garden. So, nag-harvest na naman kami ng aming vegetable, gulay. So, ang nakuha namin ay sitaw at okra. So, hindi na namin masyadong pinapatagal. Pag meron na talaga, pinapa-harvest na sa akin ng asawa ko. Kasi madami minsan na gustong humingi. Siyempre, may gusto rin akong bigyan, di ba? Yan, ang dami. Marami kaming okra. Kaya lang nakita nung tita ng mister ko, nanghingi siya kasi para sa dog. Nakain yung dog na ito pero ilalaga lang daw. Si Selfie at saka si Twitter, nakain din sila niyan. Tapos, ayan oh. Ang mahal ng sitaw ngayon. Ayan, yan. O, diba? So, pwede ko na naman siya ihalo sa kung anong meron na naman kaming ulam. Pwedeng pang-partner. Time check tayo. 9:40 na po. Okay. Bye! Ayan. Thanks kay Jesus. Siyempre, biyaya ng Diyos yan. Guys, at umpisa na natin hugasan ng gulay. Siyempre, kailangan po natin hugasan yan. Hindi masyadong kita. Ayan, ayan, oh, ayan. Ayan, hugasan na natin ang gulay.
Okay lang yan, basta ganyan-ganyan, hugasan na natin. Kasi galing siya sa labas, di ba? Ayan. So, mamaya na lang ulit uulitin ang paghuhugas. Wow! Diba? Fresh na fresh. Woo! Ayan. Okay na yan. Stop. At yun guys, at kung bago ka lang sa aking channel, please subscribe, like, and share, and click mo na din ang bell button of notification para may update ka sa aking mga new vlogs. So, eto na naman po si Ate Libay Chups, ang inyong katita kaibigan at kachops. Thanks for watching!